Di ko naman kasi maintindihan sa asawa mo. Binawi na lahat. Kulang na lang pati kaluluwa mo.
Hindi ko na alam yung gagawin ko na eh.
Eh, hindi ka naman pwedeng basta na lang sumuko. Asawa ka pa rin niya. Legal yung kasal niyo. May karapatan ka.
Kahit may prenup kami.
O eh, hindi ko alam kung paano natin ilalaban yung karapatan mo. Konsulta tayo sa abogado. Kung kinakailangan na magreklamo tayo sa Senado, gagawin natin.
Sige, Nay. Ilaban na natin to. Total, nandito na tayo. Hindi ako papayag na wala akong mapapala kay Robert. Ayoko maging kawawa at talunan.
Ma'am, ito-turn over ko lang po yung sales today.
Thank you. Pwede ka na umuwi, ha? Salamat.
Thank you.
Ma'am Gina, tignan niyo po ito, oh. May ginawa na naman pong nakakahiya si Ma'am Betsy.
Gawan mo ng paraan. Paano kami Huli na nga kami.
Buti lang sa kanya. Yung pera.
Pinalayas na nga ako ng bahay eh.
Hayaan mo na lang yan.
Sige po, ma'am. Ma'am, pasara na po tayo. Baka may gusto pa po kayong iutos sa akin bago ako umalis.
Wala na, pwede ka na umalis.
Sige po.
Thank you.
Gina.
Paano ka nakapasok dito?
Pwede ba tayo mag-usap?
Wala na tayong pag-uusapan.
Gina, please. Mahal, di ko alam kung saan ako mag-uumpisa. May isang bagay lang na sigurado ako. Mali ako. I'm deeply sorry, mahal. Nasaktan kita. Pinagpalit ko ang tiwala mo. Binasag ko yung puso mo.
Alam ko di sapat yung sorry para ayusin ang lahat. Pero buong puso ko sabihin sa'yo, patawad, mahal. Alam ko di madali magpatawad. Hindi rin ako umaasa na maibabalik agad ang lahat. Pero kung may space pa dyan sa puso mo, sana bigyan mo pa ako ng chance. Kahit maliit lang. Pinapangako ko, ayusin ko ang lahat. Gagawin ko ang lahat para makuha ulit ang tiwala mo. Kahit gaano katagal, mahal, kahit gaano katagal. Hindi ko kaya mawala ka. Hindi ko kaya mawala ang pamilya natin, Gina. Mahal na mahal kita. Hindi lang sa salita. <laughs> Pati-pati sa pagkilos ko ngayon, mahal. Patawarin mo na ako, please. Patawarin mo na ako.